Hi! Magandang araw mga kawags and Paws. So, ngayong araw ay papagawa po namin yung taas namin na naisipan namin na ipagawa yung extension na naka-slab na, papabubungan namin siya. Gawa ng lumalaki na ang ating family. Oo, dumadami na sila. Hi mga kawags and Paws! Welcome sa aming YouTube channel. Sa aming munting YouTube channel. Sa mga kapwa ko fur parents, magandang araw sa inyong lahat. Narito kami ngayong araw para i-share sa inyo yung pagpapagawa namin ng extension namin dito sa taas. Kasi naka-slab na siya, parang papagaga-, papagawan lang namin siya ng bubong. Tapos, pa-, ihahalo blocks, ano ba? Parang apat na hollow blocks, tapos then bubong.
Wow.
Kasi nga, pag halimbawa, mainit dito sa baba, doon kami muna ng mga fur babies ko sa taas, tatambay habang wala pang nakatira doon sa likod. Kasi may napasok pang hangin doon. Para kumbaga, doon muna kami tatambay pag hapon. Bandang hapon kasi medyo, ah, malamig doon, mapresko doon, gawa ng yung hangin ipapupa ano. Tapos wala pang nakatira sa likod namin. So susulitin namin yung ano, yung ano, kumbaga hindi pa na ito turn over <laughs> yung sa likod namin. Doon muna kami. Tsaka nalaki na din kasi yung mga fur babies namin na dami na sila. Ngayon nga eh may apat pa tayong puppies na kasi nanganak si Shasha na hindi namin inaasahan gawa ng ano, nakatulugan ng asawa ko si Shasha at saka si Cholo na magkasama. Dapat kasi eh, pagkatapos pagtulog na kami, ihihiwalay na eh. Ayun, naisahan ni Cholo kaya naka, nakabuo sila ng dapat nga limang puppies yun. Sad to say na ano yung isa. Kasi kumbaga hindi ko naman alam na kailangan pala ihiwalay yung pinakamaliit. Pero tinitingnan ko naman na dede naman siya. So ayun nga, pag ano ko, gising ko, nakaligtaan ko, tapos ko maghugas ng plato, pagtingin ko, ayun, wala na. Ni-revive ko pa siya, pero hindi na talaga. Naku, nag-iingay yung aking, ano, ang aking unang fur babies na si Chichi. Oh. Bakit ba? Hmm, bakit? So guys, papakita ko sa inyo kung ano na yung sinimulan nila ng mga contractor. Chichi, quiet! Bakit? Oo, so papakita ko sa inyo kung ano na ba yung nasimula ng mga contractor na gawin doon sa taas. Kasi kahapon sila nagsimula, first day nila, isaglitan nga siguro mga tatlong oras lang ata sila nagawa o apat. Apat ba? Tama. So ito na yun, papakita ko sa inyo.
So, ayan na nga guys, yung unang araw na ginawa nila. Mamaya nila yan itutuloy. Ang sabi naman sa amin ng contractor eh, ano daw, ang tawag doon? Mga four days tapos na nila to. So, ayan na nga. Ayan. So, yun. Yun na nga yung pinapagawa namin na, ano, na extension ng taas. Naka-slab na kasi siya, parang papalagyan na lang namin siya ng bubong. Ngayon lang namin naisipan <laughs> igawa kasi sabi ko, narami na yung ano, mga puppies natin. Kailangan na siguro natin i-extension yun. Kasi halimbawa, pag may bisita dito, ano, yung ibang fur babies, pwede namin iakyat. Lalo na kung halimbawa may, may importanteng ano yung asawa ko na napunta dito, kailangan namin iakyat sila. Kasi pag may bisita kami, naku, magugulo yan. Talagang magpapapansin na magpapapansin sila. Minsan magpapakandong pa sa mga bisita, ganyan. Eh, paano kung nag-uusap-usap? Syempre, makaka-istorbo sila. Kaya, ipapagawa namin. Alam namin, Shachi, maliit lang siya. Maliit lang na space, pero at least makakadagdag na din yun sa mapag-aanuhan nila, mapagtatakbo-takbuhan dito sa amin. Kasi minsan, tapos, pag, pag, lalo na pag summer, kailangan din namin ng fresh na ano, hangin na makakapasok dun sa loob ng bahay. Dito sa loob ng bahay. Kasi, Chichi! Wait lang. So, guys, naisip ko, naisip pala namin na ipa-extension yun. Para rin talaga sa kanila. Tsaka, kung magsasampay ako, pwede na rin dun sa likod. Kasi nagsasampay ako sa harap ng bahay, ang pangit tingnan pag, ano, pag yung sinampay mo ay nasa harapan ng bahay. Kaya nag-suggest ako sa asawa ko na pagawa na kaya natin yung taas. Yun. Gagawin ko yun, ano, parang lalagyan ko din ng mga, ano, mga halaman. Kasi yung halamanan ko dyan sa, ano, dyan sa, sa unahan, dumadami na sila. Kaya doon yung iba, ilalagay ko na din. Ayun guys, yun lang naman. Day one, kagahapon sila nagsimula. Tapos mamayang hapon ulit gagawa. Gagawa din sila ulit mamaya yung mga contractor. Kasi sina-sideline lang nila yun. Parang, kasi extension lang naman yun eh. Mabilis lang daw gawin yun. Siguro daw mga four days tapos na sila. Kaya in-expect namin, ngayong linggo matatapos na to. Kasi pang four days, tama ba? Yun, matatapos na nila yun. Kaya papakita ko sa inyo, ano, papakita ko na lang sa inyo kung paano ba ginawa yung extension ng bahay namin.
Nag-aaway, ang iingay. Nag-aaway yung aking mga baby. Hi, ba't ka nag-aaway? Halika. Ba't, ba't man ko? Mm, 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 mm. Itong maldita, oo, nangangagat. Oh, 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 oh. Maldita ka. Hindi, ayaw ko na sa'yo. Isabella na lang. Bella! Hi! Say hi, Bella. Bye! Hi, ay. Hi, Bella. Mm, tingnan nyo naman, guys. O, kung ilan na sila. O, apat. Hi! Kaya kailangan na namin talagang ipagawa yung extension para kung nasa taas ako, kailangan nandun sila. Pero ngayon, hindi pa naman nagagawa yung extension. Pinupunta ko naman sila doon pag nasa taas ako. Lalo na kung sobrang init, tapos yung sa taas lang yung buhay yung aircon. And then, oh, tingnan nyo naman, may apat pa akong puppies. Nanganak si Sasha. Pang one week. One week pa lang sila. Magto two weeks. Magto two weeks na sila, guys. At ito naman yung mga bulilit, mga butchog, naglalaro sila ngayon. Hindi sila tulog. Ganyan lang kami pag ano, yan lang, sila lang yung kasama ko araw-araw. Pero nalilibang din ako. Yan, nag-aaway tong dalawa. Ito naman, naglalaro. Ay! Ang kiyara kita. Muritong ka na naman. Ah. Hmm, muritong ka na naman. Yun na nga guys, i-update ko na lang kayo sa mga susunod na vlogs. Yun pa lang kasi yung nagagawa. Tapos, iba-vlog ko yung mga susunod at yung mga finish. Pinaka, ano, kumbaga, final touch na nung nagawa sa likod para sa aking mga babies. Hmm, papaliguan ko pa kasi sila. Kaya, thank you for watching guys. Maraming salamat. Sa susunod ulit.